Nakapagpagupit na ako, guys. Alam nyo, 100 pesos lang yan kay Ate Rose. Ang galing niya talagang gumupit ng short hair. Sobrang nagustuhan ko talaga, guys. Sakto yung pagka, ano niya, pagka, tag to, pagka-curve ng hair ko, yung pagka-short niya. Alam niya, nakabisado niya na. So, hindi na ako mahirapan kasi talaga nahihirapan ako everyday, guys. Ang dami kong ginagawa, as in.
Imagine mo, pag long hair ka, papatuyin mo pa yon.
Hindi ko tumitikwas na rin talaga.
Hindi, pag long hair ka.
Oo, yun pa. Tapos buhaghag na.
Mm.
Ayoko kasi yung parang ano, yung parang maayos. Basta yung buhok kasi crowning glory mo talaga yung hair. Parang kahit anong ganda ng makeup mo, ayos mo ng face mo, pero pag hair mo magulo, parang ang gulo-gulo na. So parang neat lang, ganun. Kahit na sabihin mong busy ka, haggard ka na, pero alam mo yung parang presentable ka pa rin naman kahit papaano. Hindi ka mukhang, basta yung hair talaga is maayos, neat talaga siyang tignan. And friend ko si Ate Rose sa Facebook, tsaka alam niya kasi pinagdaanan ko, ginagawa ko. Ulit-ulit siya, sabi niya, itong babaeng to, pag nakita mo parang wala daw akong iniisip, ginagawa sa bahay, pero kabaliktaran, sa buhay ko, pero kabaliktaran kasi alam niya, kilala niya ako. Yung journey ko at dinideal ko everyday. Kasi nga naman, di ba, ang dali naman talaga kasi dayain yung mga pinopost natin sa social media na mapapaisip ka na parang wala tong iniisip.
Mm.
Or pag hindi ka kilala, porket mapalaayos ka. Ako naman kasi guys, may pagdaanan ako or wala. Gusto ko talaga maayos ako kasi doon din ako humuhugot ng confidence ko eh. Yung sa sarili ko lang din na, sarili ko lang. Hindi ko to ginagawa para sa ibang tao, kundi para sa sarili ko lang din talaga. Kasi parang ang dami mo lang ang problema. Papaka-haggard ka pa ba? Or papabayaan mo ba yung sarili mo? Kasi kung hindi mo kayang alagaan yung sarili mo, paano mo maalagaan yung nasa surroundings mo, sa paligid mo?
Correct.
So, dapat ikaw muna. Kasi na-realize ko yun eh, paano kaya pag hindi ko maalagaan yung sarili ko? Paano ko alagaan yung anak ko? Paano yung asawa ko kung sa sarili ko pa lang hindi ko na maayos? Totoo pala yun. Kaya dapat talaga priority nyo is yung sarili nyo talaga muna bago lahat. Bago nyo mahalin or gawin muna sa ibang tao. Sa'yo muna, ayusin mo muna yung sarili mo. Yun, ganun pala. Ngayon ko naiintindihan yung mga ganyang saying-saying. Kasi dati parang okay, normal lang.
And taking care of yourself means taking good care of the body you have been given to.
Oo, totoo. Yun nga. Yung maging good steward din tayo sa katawan natin.
Sa katawan natin.
Hindi lang kasi, huwag natin,
Kasi it shows eh. It shows eh. Pag, di ba, yung sabi sa Bible, Jesus was tested by food. Di ba? Yung sa food. And then, man shall not live by bread alone. Di ba sabi niya, unang testing sa kanya food eh.
Kasi minsan ano eh, minsan di pa na siya nakikita ngayon.
Mm.
Pagbabayaran niya in the long run. Kaya nga rin sabi dapat maging good steward din tayo. Kung ano yung binigay, <clears throat> sorry.
Ni Lord sa life natin or sa katawan natin. Hindi dahil porket malakas tayo is feeling natin okay na tayo, malakas na tayo forever. Kailangan talaga invest, invest, invest talaga sa lahat-lahat. Sa sarili rin talaga natin. O, di ba may pa Bible, Bible, ano na talaga saying na sila.
O, di ba?
<laughs> Hindi siya pumasok, guys, kasi nagka-diarrhea siya. Ewan ko kung pinagkakain ito kasi, kasi nag-food trip sila ni Mama kahapon. Alam niyo, pagkasama si Mama food trip, nasira yung tiyan niya, guys. So, ano muna siya, nag-leave siya for today kasi nakailang ang gamot na nga to, buti na lang, ano, at least okay-okay na siya. Pero kaninang umaga talaga, hindi talaga siya okay. So, ayun, buti okay-okay na siya. <clears throat> So, masundo namin si Hugo. And then, kailangan niya mag-rest muna kasi nga masakit yung tiyan niya. Lang. So, yun guys. Tsaka, tingnan mo. Kaya at least ngayon, nakita rin ni Daddy yung pinagdadaanan ko everyday, which is, ano, <laughs> kita niya yung mga simula paghatid ko kay Hugo, paghatid ng waybill kila Mama, pag-aayos ng mga packages, ang paghatid, pag ano kay Mama.
Grabe, kaya mo to? Grabe, kinaya mo to?
Tapos, susunduin ko si Hugo. Tapos, basta, mag-aayos ng mga bill, magsusort, magpapalaundry, nagbubuhat pa ako niyan, Daddy. Ilang 7 kilos ang binubuhat ko sa isang araw. <clears throat> Pero naniniwala ako talaga na ano eh, pag gusto mo talaga yung isang bagay, hindi ka mapapagod ka. Pero hindi ka mapapagod na parang gusto mo nang gumive up na lang. Yung parang at the end of Yes!
Pagod ka, excited. Excited na pagod.
Oo, yung parang at the end of the day, kahit pagod ka, parang ang sarap sa feeling na ang dami mong nagawa. Napagsilbihan mo yung pamilya mo, kumita ka na. Parang, pero second factor lang kita eh, pero nag-enjoy ako talaga. Ganun.
So, kinaya mo yan eh.
Kaya yun, Kinakaya ko talaga siya everyday. Tsaka <laughs> tama rin si Ate Rose kanina, hindi siya excuse na busy ka kasi hindi mo siya magawa.
Unbelievable.
Nasa sa tao yun, time management lang guys. Kahit ako, Kahit ako, mag-gym na ako soon.
Number one.
Alam ko na yung oras ko, itong ganitong oras, kailangan hatid ko si Hugo, mag-aayos ako ng package, maggi-gym muna ako, pagkatapos mag-gym, magla-lunch na ako. Pagtapos ng lunch ko, magpapahinga ako kasi body, papapupuin ko, papakainin ko, tapos sunduin ko naman si Hugo after nun. Imagine mo ginagawa ko da, diba? Tapos pag uwi ni Hugo, konting pahinga, magsusort naman ako ng mga bills ko, ganyan, ng mga papalaba. Tapos after nun, may isang oras pa ako. Minsan, pinapahinga ko, nakahiga lang talaga ako. Tapos, after nun, live na ako mamaya. After ng live, magpiprint pa ako. Grabe guys. Papakainin pa si Hugo. Ganun everyday ko guys. As in. Tatawa ko kay Heinz. Dapat daw gumawa siya ng video ng yung one day ko na, or everyday ko na na-experience niya kung anong ginagawa ko sa isang araw. Dapat pala gumawa daw siya ng video about that. Kasi grabe guys, larga talaga everyday. As in, pero masaya. Masaya talaga yung feeling ko. Hindi talaga ako napapagod eh.
Iba yung ano, iba yung feeling ko na kahit pagod man ako, alam mo yun, okay lang. Masaya talaga ako. Hindi lang siya makapaniwala na sabi niya, ang hirap pala ng pinagdadaanan ko everyday kasi nakita niya <laughs> yung mga kailangan kong ganap from umaga to paghatid sundo, to pag-ayos ng package, ganyan. Tapos after lunch, di ba? Larga, alam mo, guys, thank God din talaga sa pagsusustain sa akin everyday kasi dahil to sa kanya. Kasi kung ako lang, hindi ko na alam kung kakayanin ko, di ba?